Mahigpit na ang ginagawang pakikipagtulungan ng Department of Justice at Bureau of Immigration sa iba't ibang tanggapan ng pamahalaan upang hanapin ang mga natitirang POGO workers sa bansa na unaccounted sa kasalukuyan. Sa Bagong Pilipinas Program, sinabi ni DOJ Undersecretary Raul Vasquez na mula sa 33,000 POGO workers, nasa 22,000 na ang umalis ng bansa kasunod ng pagban ng Marcos administration sa POGO operations sa Pilipinas. Kusa na raw na nagpa-repatriate o nag-voluntary exit ang mga ito habang ang iba ay na-downgrade ang kanilang visa sa tourist visa. Ang problema ayon sa opisyal, meron pa ring iilan na nananatili sa bansa, naging unaccounted o nawala na sa radar ng pamahalaan. Ang mga ito anya ang iniimbestigahan at bineberipika ng immigration sa kasalukuyan. Sa oras na matunto ng mga ito, agad na aarestuhin at magpapatupad ng deportation proceedings upang mabigyan ng pagkakataon na ipaliwanag ang kanilang sarili.
Unaccounted in the sense na they did not seek the downgrading. At ito yung mga to ang iniimbestigahan, biniberipika ng ating immigration at kung malaman nila with the assistance of other law enforcement agencies, mag-initiate sila ng arrest via emission order para magkaroon ng deportation proceedings whereby mabigyan sila ng pagkakataon under the due process to explain their side.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.